So guys, ngayong araw pupunta tayo kay Kuya Banong. So meron akong nakitang issue nitong sasakyan na to. So pag galing siya sa biyahe at malamig ang panahon, pag ini-start mo siya is mahihirapan siya mag-start. Ito yung kanyang shop. Ayan si Kuya Banong. Ayan guys, so nandun nga si Kuya Banong sa loob. May ginagawa kasi siya eh. Yung puti, ginagawa niya yung bintana. Ayaw ata sumara. Kaya ito pinagawa lang niya sa tauhan niya. Pero kilala ko rin to, okay din gumawa to. May lagay na starter dyan. Saan?
Yung book na. Ito.
Ah, okay. Tanggal na. Kaya nung bibidyoan ko ah.
Sige.
Para sasama kita sa ano ko. Ay ka muna.
O sige.
<laughs> Sige.
Hindi ka na ano ng ano.
Pero yung mga ganyan, meron ka dito? Yun, so nakita ko na yung tumutunog. Ito pala. Shock mounting daw. Yan pala yun.
Yun, wasak na wasak ko.
Yan yung tumutunog, no?
Oo.
Oo nga, durog na durog na nga, oh. Wow.
One eternity later.
Guys, bali ito pala yung pyesa na binili ko. Yan na yung unang-una kong nakitang problema. Pagka kinakabig mo yung manubela, kaliwa o kanan, may lumalagotok.
Okay na to? Muna.
Kabit na to. Yun guys, so napaano na nga natin, napaayos na natin yung starter niya. So ang ginawa, nilinisan ni Kuya Banong. Kita nyo naman siya. Medyo busy lang eh, hindi siya masyadong makaharap sa camera. Tapos, yung matagal ko lang hinahanap na issue nitong sasakyan na to, pagka kinakabig mo yung manubela pa kaliwa pa kanan, meron lumalagotok.
So matagal ko na siyang hinahanap. Pero ngayon lang kasi kami nagkita ni Kuya Banong mula nung kinuha ko tong sasakyan. So ngayon lang niya na-check to. Nung tiningnan niya kanina, nakita kaagad niya na may yung problema sa lagutok nga is yung shock mounting niya. Durog na pala yung bearing. Di daw may ikot yung manibela pag nag-lock. So yan, wala no. Smooth na smooth na. So yan, hanggang dito na lang guys. Dito natin tapusin tong vlog na to. So maraming maraming salamat sa mga nanood. Uh, again, this is Kalbonatics and I'm signing out.